Yan, ganun-ganon lang tayo ngayon.
Mashallah.
Yan, ang technique ngayon kasi bagsak yung buhok mo, manipis. Hilain mo yung patalikod. Huwag mo kunin mo pa. Ganyan, likod hanggang harap. Dito naman, ang massage mo konti hanggang harap. Ito kuha naman hanggang harap. Yan, kasi manipis ang buhok ni kabayan. Hindi manipis na manipis, pero kailangan kasi i-volume siya.
Parang volume.
Yan, ganyan. Kailangan natin imamassage ang buhok pagkatapos ng ligo. Kunin dito sa likod, ipapaganon-ganon lang ha, mga kabayan. Yan ang tuturo ko sa inyo, sa buhok nyo, lalo na kagaya ng buhok namin nga manipis.
Okay po.
Tapos, iganon mo siya. Ikaw lang mismo, ganon. Yan. Oh. Yan. Yes. Oh, ang technique niya, Les. Yan, ganyan. Ituturo ko sa mga customer kong mga maganda. Oh, tingnan nyo. Oh, ang ganda.
Ala, ang ganda.
Ang ganda ng buhok, gupit at saka color.
Mm.
Oh. Oh, di ba mga kabayan?
Ang ganda, te.
<laughs> Yes. O ngayon, ano masasabi mo sa buhok mo ngayon, kabayan?
I like.
Nga nagpumunta ka dito.
Wow, ang ganda niya.
Oh, magsalita ka.
Worth it, ate, ang paglalakbay ko.
Tapos,
Mula Farwaniya hanggang sa Balsalem. Salamat kay Ate Alice.
yes. Ang sarap ng feeling kasi ano,
Ang ganda.
Masaya.
nagustuhan niya at saka masaya siya.
At saka maganda rin yung sinong gumagawa din.
Oh, ayan.
Salamat, Madam.
<laughs> Diba?
Kung maganda ako, maganda ka rin. Lalong lalo.
Pati yung buhok niya, bagay din sa kanya, no?
Bye!
Oy, ganda ni ate, oh. Ang ganda ng buhok mo, darling.
Ang ganda, no? Sige.
Ang fairness talaga.
Oh, yan. Ganyan lang ha, mga teknik pagbayan ha.
Mm.
Yan siya.
Ang ganda, te.
Oh. Okay, so alright.
Oh.
Okay.
Tingnan mo dito, te. Oh, yan. Yan. Tapos, oh, diba? Ang galing na.
Yun.
Pakita mo kanya magkatapos.
Siyempre, of course.